Kaya since malapit na ang Father's Day, meron ka bang ano, ugali or characteristics ng papa mo na tingin mo namana mo?
Mm, yeah. Madiskarte ako. I think yun yung yun yung first thing that uh, comes up to my mind kapag namana ko. Madiskarte ako. Kahit saan niyo ako ilagay, yeah, madiskarte ako. Ikaw, ano sa tingin mo? Aside, aside sa mukha ng tatay mo.
Hindi, ah, nan- Naniniwala ako doon sa sinabi niya, ano, wait lang, naniniwala ako sa sinabi niyang madiskarte siya kasi ang galing niya sa pagdiskarte sa akin eh.
<laughs> Aside sa mukha ng papa mo.
Nakuha niya ako eh. Talagang maniniwala. Pa, pa, good job.
<laughs>
Okay, ano tanong mo?
Aside sa, ikaw, yung tanong mo, di ba? Balik sa'yo.
Ah,
Aside sa mukha mo, ano pang <laughs> characteristic ng tatay mo na naman?
siguro ano, yung mahilig ako mag ano, maggawa ng ng physical stuff na ano.
Ah.
Ga- Mahilig ako magbutingting ng kung ano-ano.
Diyan, the handyman.
Oo.
Yeah.
Kaso nga lang minsan, <laughs> pagod na pagod na ako.
<laughs> Pinupush mo pa, no?
Pagod na ako, ginagawa ko pa rin.
Tapos mabubisit ka na.
Tas, Tapos darating na sa point na nabubisit na ako.
<laughs> Pero gagawin mo pa din.
Medyo umiinit na yung ulo ko. Pero ano, yeah. I think it's a good, it's a gift and curse too at the same time.
So kayo guys, ano bang namana niyo sa tatay niyo? Comment below.
Or message your sales team. Tapos babasahin namin sa ano, sa next episode namin.
Ah, sa susunod episode.
Oo.
Alright, sounds good.
Oh, sige, bye-bye.
Ciao, paalam.